Mula Cavite, mag-isang bumiyahe ang walumpu't walong taong gulang na si Lolo Antonio papuntang Quirino Grandstand. Sa kabila ng kanyang edad, hindi niya ininda ang mainit na panahon, makalapit lamang at makapagpuna sa imahe ng Poong Hesus Nazareno.
Lahat ng aking kahilingan, nabibigyan niya. Buhat pa na uh, pumapasok ako sa kale, sa kolehiyo hanggang sa makakuha ko ng uh, makatapos kukuha ng board. Tinulungan niya ako makapasa.
Galing din ng Cavite ang deboto na si Jose na tatlumpung taon ng deboto ng Poong Hesus Nazareno. Madaling araw pa raw siya bumiyahe para maaga makapila sa pahalik. Simple lang ang kanyang hiling, ang maayos na kalusugan at kaligtasan ng kanyang pamilya. Bukas sa araw ng traslasyon, makikiisa pa rin siya dahil parte na ito ng kanyang panata.
Bale, mag-aabang na lang ako doon pag uh, hila ng ano. Basta gilid-gilid lang ako, hindi ako pwedeng hila-hila ng <laughs> lubid. Ah, nakakakapit pa ako na sa lubid, ngayon hindi na. Silip na lang. Kasi ano na eh, di ba?
Iba na, iba, iba na yung ano natin.
Iba na
Ang deboto namang si Rose, alas siyete pa lang ng umaga ay nakapila na kasama ang kanyang mga kaibigan mula North Caloocan. Naging deboto siya dahil ang Poong Hesus Nazareno raw ang nagpabago ng kanyang buhay.
Hindi ako mabuting tao. Ngayon, mabait na ako. <laughs>
Ilang oras silang pumila mula sa kilometer zero sa Luneta Park hanggang Quirino Grandstand. Pamilya niya ang laman ng kanyang panalangin kaya hindi niya alintana ang mahabang oras ng paghihintay.
Uh, walang kasakitan ang buong yes, pamilya ko. At saka lahat kaming mag uh, kasister at mga brother ko, kailangan maging malusog lang kami palagi at alisin ang kasakitan sa katawan at maging kais, mag-isa ka, magkaisa kami at mga anak ko. Ang mga anak ko magmahalan lang sila.
Ngayong ikalawang araw ng pahalik, umabot sa libo-libong deboto na kaisa kaya maaga pa lang umabot na sa Luneta Park ang dulo ng pila. Pero mahaba man ang pila, nag-aalab pa rin ang debosyon ng mga deboto na nais makalapit sa poon. Patuloy naman na ipinatutupad ang mahigpit na seguridad sa lugar para matiyak ang kaligtasan ng mga deboto. Nananatiling payapa ang sitwasyon at walang naitatalang untoward incident sa mga otoridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.